Hi, good afternoon. <chuckles> Tawag dito, dalawa yung cellphone ko na inaasikaso. Tawag dito, ito. <laughs> Ayan. Ayan, oh. <chuckles> Habang nananahi ako kaya hindi ako nakakabilis. <chuckles> Pagalitan na ako nito ng may-ari. <chuckles>
Hello, hello.
<chuckles> Tatlo lang tayo, Joy.
Ha?
Tatlo lang tayo. <chuckles> Tatlo lang tayo.
Lag? Oo.
<chuckles> Tapos
Nanahimik bigla.
oo, ah, dalawang cellphone nga ginagamit ko kasi <laughs> nagre-reels ako tapos gusto kong bumalik sa YouTube channel ko.
Kanina puno eh.
<chuckles>
Ah, nakasahod ka na ba doon, Sisen?
Oo, kasi hindi ako maka-edit. Ha?
Nakakaano ka ba doon? Nakakasahod ka na?
Hindi, kasi ilan pa lang yung subscriber ko, eh.
Hmm.
Kailangan kasi 1,000 subscriber.
Maganda rin yung, kagaya kay Miling, naggaganito din si Miling. Merly ba?
Oo, oo.
Oh, naglaylo siya konti sa Popo. Doon siya nag-concentrate kasi mahina nga ang signal niya. Eh, ang pinaka ano ni Popo, yung mahina ang signal.
Oo. Oo, sa Meta ba siya or sa YouTube?
Meta lang siya.
Ah, Meta. Meta ko kasi hindi ko maintindihan 'yan, eh.
Oo.
<chuckles> Pero daily ko naman inaano, inaasikaso.
Oo.
Oo, pero once lang talaga ako nag-aano, once lang talaga ako nagtawag dun, nag-a-upload.
Ay, naku, nauubo ko. Ay, nako.
<chuckles>
Kati talaga ng lalamunan.
Oo, kami rin dito may mga ubo. Ayan, hindi na ako nakakapanahi.
Ano, magod, yung isang gabi, pawis na pawis ako. Pag uwi namin, sobrang hamog talaga. Grabe ang lamig.
Oo nga daw sabi nila Joy. Kanina lumabas ako na-feel ko yung ano, lamig sa labas.
Eh, syempre, nagmotor kami. Hindi pa ako naka-jacket.
Ah, oo.
O, ang hamog ng uwi ko.
Oo, yun yun.
Tapos ilang gabi na kaya, ilang gabi na na ano, eh, hindi pumapayag yung boss ko na absent ako.
So ngayon hindi ka pumasok?
Ngayon lang ako pinayagan.
Hmm, mm.
Tuloy, ang kati ng lalamunan ko.
Ay naku, ako nga rin si Rica.
Uminom naman ako ng lemon na may luyang dilaw nung isang gabi. Kaya lang hindi na nasundan.
Oo.
Kagabi tinamad na, hinanang timpla.
Hmm. Oo. Maganda daw nun sa morning.
Wala na rin kasi.
Sa gabi din, bago matulog.
Bago matulog, ginagawa mo?
O sa gabi ako nag-ano.
Mm. Hindi ako nakagagawa sa gabi.
Maganda rin yun, yung bago ka mag-almusal, maganda rin yun. Pero sa gabi ko siya ginagawa.
Oo, parang ano na rin, parang pang-cleansing na rin.
O parang cleansing, parang oo.
Mm. Pang-cleansing na rin yun. Kung nga sama ng pakiramdam ko ngayon.
Wala naman akong ano, yung sinat-sinat. Kaya lang yung ubo.
Oo.
Ubo talaga yung kati ng lalamunan ko, yung kasi ramdam ko yung pawis ko kasi nagligpit kami nung isang gabi.
Ayun.
Tapos, pawis na pawis ako nung pag-uwi namin.
Oo.
Sabay sinundo ako ni Richard. Naramdaman ko talaga yung pasok ng lamig dito sa katawan ko na pinapatay ba yung pawis ko?
Oo. Ay, okay lang ba, Joy?
Sabi ko, naku, yari.
Okay lang ba?
Ah,
Naririnig kasi nagre-record ako sa ano, sa YouTube. Okay lang ba marinig yung boses mo?
hala ka, ayaw na lang. Uy, kaubo-ubo ra ba ko, Tisin?
Hindi naman ganun kaano, hindi nakatapat. Kasi hindi ko na i-edit.
Para i-doble mo na yung ano.
Hindi, ano ko sa ano, i-upload ko.
Okay lang sana kung, ah,
Kailangan kasi dun, Joy, everyday din nag-upload.
oo, yun nga. Kahit sa Meta, di ba?
Oo, ang kaso lang, ano, ang bagal mag ano, ang bagal ko mag-edit.
Ganun din. Kailangan consistent ka.
Ang 15 minutes ko na-edit ko minsan 2 hours.
Talaga?
Kaya matbagal. Tapos sa ano pa, hindi ako marunong mag-edit sa cellphone.
Yung
Sa ano ako, sa laptop.
laptop. Oo.
Kaya tinigilan ko nung ano, nung madami ang gawa.
Mm,
Wala akong time. <chuckles> <clears throat> Naubo din ako.
busy na eh.
<clears throat> Para akong ano. Naglililip ka?
Oo, nakana.
Mm. Ako naman nagkokolar.
Mm. Agoy, ang kati talaga na. Hindi ko pwede kasing patayin yung mic ko kasi baliwala yung live ko.
Mm.
Nakakount na kasi ito sa live ko, Tisel.
Oo, ilayo ko lang sa ano, ilayo ko lang sa ano ko, sa camera ko.
Ala, hindi talaga.
Ilayo ko lang sa camera. Ayun. Hindi narinig. Narinig mo pa ako?
Mm.
<laughs> Double na doble yung camera ko.
I-off mo yung speaker mo, Tisel.
Maririnig pa rin kita, Joy. Pag kahit i-off ko.
Ah, naririnig mo pa rin ako? Ano, dito sa guhit sa baba, meron dyan nakalagay.
Ah.
Audio. Yung audio, patayin mo. Yung guhit sa baba, kasamahan sa
Audio, video, sounds. Wala man siya audio, Joy?
katabi.
Sounds.
Oh, yung sounds, patayin mo yung sounds.
Ah, papatayin. Ah, pwede pala. Ah, oo, okay na, Joy.
Okay.
Okay. Ang lamig kasi ng panahon ngayon, kaya ayan. Dami-dami nagkakasakit. Musta kayo? Hindi na ako nakapag-upload sa YouTube ko. Kasi naging busy lang. Wala akong time mag-edit. Pero marami akong video. Everyday nag-video ako. Kaso lang, wala akong time mag-edit. Ngayon, naisip ko, hindi ko i-edit. Kung ano yung marinig nyo, yun na yun. <laughs> Hindi na ako mag-i-edit. Habang nananahi ako. Pero 10 minutes lang ako 10 minutes lang. Try ko lang. <laughs> Nami-miss ko yung aking channel. So, panibago na naman. Panibagong, hindi na ako nagpapakita sa YouTube ko. <clears throat> Busy kasi ako mag-edit. Yung iba kasi, hindi ko anong iba kong gawa. Hindi ko maiwan-iwan. So, kailangan kong tutukan. 10 minutes, naka 8 minutes na ako. Magna 9 na siya. <laughs> Hanggang 10 lang ako. Hanggang 10 minutes lang. Review ko muna.
Tapos pagbababa ako, magpapaandar ako ng washing, mag-asikaso ng lulutuin. Hirap pag nanay. Tapos working nanay. Working nanay. Ilang minutes na lang. <laughs> Magbababay na ako sa inyo kasi marami pa akong gagawin, no? Kita nyo to. Yung collar. Rush na rush kasi yung gawa ko. Kaya, ganun. Narinig niyo yung butiki? Pag nagaganyan daw yung butiki. Pero ano yan, proven ko yan ah. Pag nagaganyan yung butiki, ano yun, may bisita ka. May bisita na naman ba? <laughs> Hirap manahi, no? Ay, hindi mahirap manahi. Nakaka-relax. Nakaka-relax ng problema. <laughs> Problema talaga yung i-relax. Nakaka-relax ng utak pag nananahi na, yung bang nanahi ka lang na
Sino?
Nandun sa baba na. Yung apron. Mamaya-maya, baba ko yung t-shirt. Pinapatrim ko kasi sila kasi yung aking nagtitrim, nagkasakit din. Halos nga lahat kami nagkasakit. Pinapatrim ko yung mga anak ko. Kailangan magtulungan kami. Hindi nyo makita yung ano, no. Tapos yung cellphone ko, yung camera ko, parang nakayuko. Para siyang nakayuko. Tama na, 11 minutes, 12 minutes na. <laughs> Tama na. Sige, babay na muna kayo. Mananahi ako.